Hi guys, good morning. For today's video, mag-service tayo ng dalawang processor. Ito. Yan, dalawang processor na yan. Yan. Yung tagapag-cut ng kahoy, ng laging. Yan, yung dalawa na yan. So ngayon, weather check, minus eight. First day of snow dito sa kalagitnaan ng bundok ng Grand Prairie. Yan. Ito ang isi-service natin. Whew. So, ganito ang sitwasyon natin pag nagtrabaho tayo sa field. See, o, ikot muna tayo. Yan. Oh, medyo ano lang to, mga two hours of snow. Kaka-start pa lang ng snow. Yan. Dito tayo sa gitna ng bundok ngayon. Yan. So ngayon, isi-service natin to. Then after dito, may bulldozer na naman doon sa kabilang site. Yan. So ganito lang ang buhay. Ganito ang buhay. Buhay oil field, buhay mechanics. So sa mga nangangarap na magpunta ng Canada o gusto niyong magiging mechanics dito, o yan. Kung kaya tong lamig, kung kaya ko, kaya nyo rin. <laughs> Madali, na, madali naman tayo maka-adapt nito. Whew. Yan. Ayan. Isi-service ko to ngayon dito. Nagsa-start na ako. Super lamig lang. Alright. Start na tayo. Eh dito pala, walang patayan ng sasakyan. Naka-on lahat, lahat, heater, lahat. Dito kailangan ipatayin kasi malamig. Ngayon, tatlong suot ako, tatlo. Tingnan nyo, may t-shirt, may sweater, may coverall, tapos may jacket. Kasi malamig. Kailangan kang complete gear. Yan o. Complete gear. <sighs> Buhay, buhay Canada. Yan. O, see? Ito yan. Tingnan nyo yung mga kahoy. Ito sa paligid-ligid. <laughs> Paligid natin, oh. Ayan. Ganyan lang yan. Oh. See? Diyan, yung main road, may mga konting dumadaan dyan. Tapos dito, ito yung Ginawa nilang bagong bagong trails. So dito nakapark yung mga processor. Kasi dahil holiday ngayon, so walang masyadong mga operator. Mga kami lang nagtrabaho, konti lang kami. Yan. O, sige, laki no. Yon ang processor. Magsas magka-cut ng kahoy, slice. Depende sa gaano kahaba yung ipuputol. Yan. Okay. Hindi ko na kayang, ano, sobrang lamig na ng kamay ko. Yan, may gloves oh, double gloves. Alright.